Okay idol, magandang araw pong muli sa ating lahat at welcome po sa aking munting YouTube channel. Ang video natin ngayon na kung saan ay magpapalit po tayo ngayon ng takip ng tangke. Ang papalitan po natin dito, mga stock pa po niya, mga original pa. Papalitan natin dahil medyo nagkaroon na po ng mga problema. Yun, palitan po natin ng takip tsaka ignition switch. Eh, nakailang beses na po kasi na tumatakbo ako, nahuhulog po yung susi, kaya nais ko na rin po siya mapalitan. So yun idol, simulan na natin yung ating gagawin. Magpapalit lang po tayo ng takip ng tangke dito. So bago yun ay ito kasi pag namimreno ako at saka pag malubak ay ramdam mo talaga na parang maluwag, no? Lalo pag namimreno ka dito sa unahan. Luluwagan natin yung tornilyo dito sa ibabaw. May bearing po kasi ito rito pag maluwag. Kaya pagka namimreno ka, di naman kaya ay malubak, ramdam mo talaga na parang may maluwag talaga dito sa ating monobila. Yun muna ang ating pasisikipan ito rito banda. Luwagan natin yan. Tapos, yun, yan. So, pahigpitan natin paloob, no? Papihitin ganun. Kasi may bearing po ito rito. Pihitin mo yan paloob. Yan. Sininsil ko na yan. Tsaka tingnan mo kung may alog pa rin yung ating monobila. Saka mo itong higpitan. Okay. Okay. Tama lang yung kanyang higpit. Yan, okay na. Kapag mamreno tayo sa ating harap ay nararamdaman mo yung alog. Higpitan mo lang yan. Luluwagan mo muna rito yung tornilyo na yan. Pero kung masikip naman itong ating monobila, dito ko na naman paluwagan mo ng konti. Yan. Pero ngayon okay na siya. Tapos ito yung ating papalitan, ignition switch at saka ito. So ito yung ating papalit doon. Yan. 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 Bawas siya. So dito naman, 6 na allen wrench. Okay. Yan.
Okay na, may bagong takip na siya. Next, ito naman. Yung nakaraan yung ating napalitan yung dashboard niya. Kasi yung tubaya na ano, 10 mm. DIY na tools. Ayan, maganda na. Bago na yung ating ignition switch. Try ulit natin. Start. Ayan, palitan na rin, bago. Ayan. Ayan, dalawa. Ignition switch.